Ngayon ngang tapos na ang mga engrandeng okasyon at maraming kagastusan, syempre, naghahanap na naman tayong mga nanay ng tipid na budget na ulam para sa ating pamilya. Pero hindi dapat tinipid sa lasa at sa sustansya. First thing muna na gagawin natin dyan is maglalaga muna tayo ng itlog. Habang nilalaga ko yung itlog, ipe-prepare ko muna yung mga gulay na gagamitin natin. Maghihiwa lang tayo dyan ng sibuyas at bawang panggisa. Maghihiwa din ako dyan ng isang medium size na red bell pepper. Pa-strips lang po ang ginawa kong hiwa dyan. Next na natin dyan itong isang bungkos ng kangkong. Kukunin ko lang dyan yung mga dahon at yung malalambot na stem nito. Mas appetizing tingnan itong dish natin kung may red and green tayong makikita dito. Pwede din naman po kayong gumamit dito ng pechay or bok choy kung walang mabilihan ng kangkong. Sunod ko naman ditong gagawin ay huhugasan ko naman itong mga Mickey noodles na gagamitin natin. Mga dalawang beses ko po yung huhugasan sa tubig. Medyo may pait po kasi malalasahan dito sa Mickey noodles kapag di natin yan hinugasan. Yung iba nga po is mainit na tubig ang pinanguhugas dito sa Mickey noodles. Pwede nyo din po yung subukan. Matapos nating ma-prepare lahat ng sangkap, pwede na tayong mag-umpisang magluto. Dito sa ating kawali ay maglalagay lang tayo ng kaunting mantika lang na panggisa. At kapag uminit na yan, ay pwede na tayong maggisa ng sibuyas at bawang. Igisa lang natin yan hanggang sa maamoy na ng kapitbahay natin itong ginigisa natin. Pagkagisa ng sibuyas at bawang, isusunod na natin dyan itong dalawang latang sardinas. At lalagyan ko na din yan ng kaunti munang toyong pampalasa. Igigisa lang natin yan ng saglit at saka lalagyan ng kaunting tubig. Kagaya ko din po ba kayo guys, na sa lata ng sardinas naglalagay ng tubig, tapos aalog-alugin tsaka ilalagay ang tubig sa niluluto? Ba't nga ba ganun tayo, no? Kada patak ng sauce, gusto pang makuha. Bali sa paglalagay po ng tubig, kayo na po ang bahala sa dami na gusto ninyo. Kung gusto ninyo po ng masabaw, push lang. Naglagay na nga din po pala ako ng seasoning at paminta para mas lumasa pa ang ating ulam. Haluin lang natin yan hanggang sa kumalat na yung pampalasa na nilagay natin. Magdudurog din tayo dyan ng dalawang pirasong isda ng sardinas para mas maging malasa lalo itong sauce natin. Kapag bahagya ng kumukulo ang niluluto, pwede na nating ilagay ang red bell pepper at kangkong. Kung nakaabot ka sa part ng video nating ito, it means na interesado ka sa niluluto natin today. Kung sakali pong magugustuhan mo itong sardines recipe natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin at mag-iwan ka na din po ng comment na the best tipid ulam recipe. Maraming salamat po. Kapag bahagya ng naluto ang mga gulay, ay titikman ko lang po ito kung okay na po sa akin ang lasa. Kung matabang pa, maglagay lang tayo ng kaunti pang toyo dito. Halu-haluin lang natin yan ng saglit at saka na natin ilalagay dyan yung Mickey noodles natin. Mix-mix lang natin yan hanggang sa kumapit na ang sauce sa ating Mickey noodles.
Kapag nag-well mix na ang sauce at ang Mickey noodles, ay ilalagay ko na din dyan itong nilagang itlog natin. Lutuin pa natin yan one minute over low heat na lang bago tayo mag-plating. Yan guys, okay na to. Pwedeng pwede na nating iserve sa ating pamilya itong budget-friendly pero hindi tinipid sa lasa na sardines recipe natin. Itag mo na din ang mga friends and loved ones ninyo at subukan mo na din gumawa nito. Salamat lagi sa panonood! Bye!